Ang ang ending nito, ang punot-dulo nito. Design flow. It is a design flow. Mali yung design. Uh, ang history kasi nito, dapat ang uh, ang uh, funding nito was supposed to be. Ang project cost nito is 1.8 billion. So binawasan to under uh, 1 billion para makamura. Ayan, inayos ngayon. ginawa ngayon yung detail design. Uh, design is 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 really weak. Dahil kung tutusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge, naka-sabit. Naka ganyan yung yung arko na ganyan, tapos naka the yung bridge naka uh, suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan eh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung support. Tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan eh, hanggang sa taas. Para hanggat, hanggat, hanggat sa taas, para yung buong arc. Ito, ang nagsusuport sa kanya. Yan, yan ha, eh, yung bakal na nakikita niyo at saka yung, at saka yung simento. Yan lang ang nagsusuport doon sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito. Hindi na uh, nung una pa nga ginagawa ito kasi naging umabot 900 million nata yung original na budget. Umabot ng 1.2 dahil nag-refit. Bakit nag-refit? Nung nagko-construction -co pa lang may nakita na na gumagalaw na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. Yung contractor sinunda naman ang plano. Uh, by the book naman yung kanyang ginawa, up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang yung specifications, mali. So this is a design problem. napos this is a 44-ton bridge. Dapat 44 tons ang uh, acceptable load. Eh yung dalawang truck na yan, yung naiwan yung isa, over 100 tons yan. Eh dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayan nga nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung pumili. Wala nang plate eh. Ah, ito. Baka Ande, sumunod na lang. Ito, ito yung una. Ito yung una. Oh, tama. Tama. Kaya, kaya nakaganyan yan. Oh, hindi dito. Dahil, tama. Dito bubigay. Ganyan. Kinila lahat ito. Wala, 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 We have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtitipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan. Parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay. na na inspection na natin nandito si Secretary Manny Bunuan para nga explain kung ano yung nangyari dito ang ang ending nito ang kapulot dulo nito design flow it is a design flow mali yung design Ah uh, ang history kasi nito dapat ang uh, ang uh, funding nito was supposed to be, ang project cost nito is 1.8 billion. So, binawasan to under uh, 1 billion para makamura. Ayan, inayos ngayon, ginawa ngayon yung detail design. Uh, design is, is, is really weak. Dahil kung tutusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge. Nakasabit. Naka ganyan yung, yung arko na ganyan. Tapos, naka... The, yung bridge, naka Uh, supportado suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan, dyan ang bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor ng uh, support. Tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan eh, hanggang sa taas. Para hanggang, hanggang, hanggang sa taas, para yung buong art. Ito, ang nagsusuport sa kanya. Yan, yan, ha? yung bakal na nakikita ninyo at saka yung, at saka yung simento. Yan lang ang nagsusuport doon sa buong tulay. So, mahina talaga ang design dito. Hindi natin... Kailang, malaking ano, uh, nung una pa nga ang ginagawa ito, kasi naging umabot, 900 million natin yung original na budget, umabot ng 1.2 dahil nag -refit. Bakit nag -refit? Nung nagko-construction -co pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. So, uh, the whole process is uh, the whole process okay naman lang yung construction yung contractor sinunda naman ang plano. Uh, by the book naman yung kanyang ginawa. Up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang yung specifications, mali. So, this is a design problem. Napos, this is a 44 ton bridge. Dapat 44 tons uh, acceptable load. Eh, yung dalawang truck na yan, yung naiwan yung isa, over 100 tons yan. Eh, dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayan na nga nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung bubigay. Wala nang plate Ah, ito. Baka na. Ande, sumunod na lang. Ito, ito yung una. Ito yung una. Oh, tama. Tama. Kaya, kaya nakaganyan yan. Oh, hindi dito. Dahil, Tama dito bumigay ganyan kinila lahat ito so wala we, wala wala we have no choice we have to go back so yung nagtitipid tayo nagtitipid natin sa 1.8 million useless ngayon babalik na naman tayo gagastos na naman tayo ng malaki papalitan natin yung mga support papalitan parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay sir yeah. <laughs> Well, we'll uh, you know, I always have a saying, fix the problem, the fix not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who, will, who is responsible. Who is responsible is basically who who made the design. Because their design was poor. Look what happened. And then also, those trucks should never have been on the bridge. So, ano, sino liable don province? <laughs> hindi ah, uh, national to eh, national na, uh, national na, ano to. We so, have to be more careful yeah. about uh, monitoring, oh, monitoring yung partly. mga load. Uh, kasi, kanya ng problema, eh kung 44 tons ang sinasabi, sasakyan mo ng 200 plus tons, medyo hindi nakakapagtaka na ganito ang mangyayari. Alright, okay, thank you.